Tatago ko lang to at ihalo ko din mamaya. So, dinagdagan ko na. Lablab ko yan eh. Ang pabalo. Pabalot na. Ilang piraso to. Dalawang malaki at maliit. Nasa, ayan, eleven dollars. eleven dollars, six hundred ba yun? Tapos, ito pa. Mm. Diba? Man. Kasi pinagkamalan ba naman kagabi yung Knorr Cube? Kumain ng chocolate ang iya Iloy. So, ito guys, binili ko to ngayon sa kanya. Wala siyang alam. Ngayon, kabababa niya lang kasi nasundo ko na. So, nandito na kami sa bahay. Ay, hindi. Nandito po ako sa sasakyan. Bababa pa lang ako. Hi guys. Buksan ko na ngayon yung in-order ko. Binili ko. Buksan na natin. Lagay na natin dito. So, mamaya, ibibigay ko to kay Naki. Hindi niya alam na binilhan ko na siya. Diba natatandaan nyo, yung kinuha niya yung lagayang, lagayan ng, ng Knorr Cube. Kasi akala niya, chocolate yung laman. So, ang mami, siyempre marupok, hindi matiis. Binilhan ko talaga agad siya. Laura, huwag ka dyan. So, mamaya, i-surprise ko to habang naliligo. Nasa C R siya ngayon. Mamadali ako. So, yan. Takpan. Ito yung inibabaw ko kasi mukha siyang mukha siyang Knorr cubes. Mukha siyang Knorr cubes. So, ito yung inibabaw ko. So, mamaya. Kaso ito, kilala niya na to eh. So, yan guys. Mamaya, habang nasa C R siya, ay, habang naliligo siya, itabi ko muna to. So, tingnan natin kung magugulat siya. Nandoon siya guys. Naglalaro. Naglalaro pa naman ko. Ito naman.
Labas. Takpan ko. Lumabas man yung person. Anta-, antayin ko bumalik yun. Lumabas ang person. Ito oh. Bibigay ko sa kanya. You want this? No, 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 no.
Chicken cube.
<laughs> You want this?
No, no, no.
What is this?
Chicken cubes.
How about this one?
Chocolate.
Oh, this is a Knorr cubes.
Let me taste it. It's my favorite chocolate.
Oh.